Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Cherie at ang ating key verse, key verse po ay Proverbs three verse nine to ten. Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. Una po, ano pong ibig sabihin ng honor the Lord with your wealth? Yung honor po sa Tagalog ay bigyang galang o karangalan. So, pag binibigyan po natin ng galang ang Panginoon sa pamamagitan ng ating kayamanan, gagamitin lang natin ang ating mga pera o ang ating mga resources sa paraan na glorifying sa Panginoon. Hindi po sa paraan na kagustuhan natin or with our selfish desires at lalong-lalo na po hindi sa kasalanan. So bakit naman po first fruits ng ating mga crops o first fruits ang gusto ng ating Panginoon? Una is priority and pangalawa is quality. Yung first point po, siya po dapat yung number one, priority. Sa pagbibigay po sa ating Panginoon, bago po natin gastusin ang ating mga income, kita o sahod, dapat po ibinibigay po muna natin ang ating tithes and offering. Second point is quality. Ang first fruit po kasi na crops ng mga Israelita noon, ito yung mga pinamaha, pinakamagagandang ani, pinaka the best na ani. So in the same way po, ang ating mga handog sa Panginoon, dapat ito yung pinaka the best din at ito po yung pinaka-valuable na maihahandog natin sa Lord. Hindi lang kung ano yung tira o kaya ano yung putyu-putyu, diba? Dahil hindi po deserve ng Lord natin, King of Kings, Creator of heavens and earth, kung ano lang po yung natira sa kung anong meron, meron tayo. Nakalakip po sa verse na ito yung pangako ng overflowing provision mula sa Panginoon kung tayo ay magiging tapat at magbibigay ng karangalan sa Panginoon sa ating pagbibigay. Alam niyo po, I have read an inspiring story about this verse, and allow me to share a short story about a person named David Green. Si David Green po ang founder ng Hobby Lobby. So pwede niyo pong i-google kung ano ba tong Hobby Lobby. Pero ito po ay isang arts and crafts retail store. Store siya sa U S na hanggang ngayon ay, um, nag-i-exist pa rin. So fi-, nag, siya po yung founder at finound niya ito. In-establish niya ito noong nineteen seventy-two. Nangutang po siya ng six hundred dollars sa bangko. Nag-umpisa siyang gumawa ng picture frame doon sa kanilang garage. So, on, in that humble beginning, naniniwala na po agad siya na kailangan niyang i-honor si Lord.
So, ayon po sa research, bukod po sa pagbibigay niya ng tithes and offering, nagbibigay pa po siya ng half ng kita ng negosyo niya sa lahat ng gawain ng Panginoon. Sa katunayan po, sa history ng kanilang negosyo, nakapag-donate na sila ng hundred million of dollars sa iba't ibang gawain ng kanilang simbahan, iba't ibang Bible translation project. At isa po sila sa major contributor sa Museum of the Bible in Washington. Pwede niyo po i-research to ah. Isa po itong magandang testimony sa lahat ng taong nakakasa- nakakilala sa kanila at maging sa kanyang mga employees. At habang binibigyan po niya ng karangalan ng Panginoon, ay pinalalawig naman po ng Panginoon ang kanyang negosyo at patuloy niyang binibless ito. Ngayon po ay may nine hundred stores na sila at thirteen thousand employees sa U S. At ang kanyang negosyo po at ang kanyang buhay ay isang matibay na ebidensya ng pagtupad ng Panginoon sa mga tapat niyang anak. Let's reflect on our recent expenses. Saan nga ba napupunta yung mga kita natin? May mga buhay na bang nabago dahil sa ating pagbibigay? And let me show you how you can give your tithes. Kung nandyan po kayo sa mga physical churches, you can just approach yung inyong, yung mga nag-invite sa inyo. So you can give through GCash and Maya, zero nine one seven, five two eight, one zero six nine, through Ali- Claribel Abiera and B D O account zero zero four, zero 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 four nine zero four four zero two zero seven, Claribel Castro. Uh, Father in Heaven, maraming salamat po sa verse na ito. Salamat po, Panginoon, dahil tinuturuan mo po kami na gamitin sa tama, Lord, yung pinagkatiwala mo sa aming yaman. I pray, Lord, na may you please bless every heart na makakarinig ng mensaheng ito. At hayaan mong tumimo sa aming puso na ialay sa iyo, Lord God, lahat ng meron kami. Dahil sa iyo rin naman ito nanggaling. Lahat ng bunga ng aming paghihirap ay hindi rin namin makakamit kung hindi mo po kami biniyayaan ng lakas, ng talino, at abilidad. Kaya nararapat lang, Lord, na ibigay namin ito ng buong puso at ng walang pag-iimbot. Maraming salamat, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen.